Mga nagapadulong sa patyo sa syudad kag probinsya sang Iloilo amat-amat na nga nagadamo pila ka adlaw antes ang Fiesta Minatay. Pagpaninlo sa patyo nangin kahigayunan sang iban para maka-income. Si John Sala nakatutok live sa Iloilo City Public Cemetery sa Barangay Quintin Salas, Jaro, Iloilo City. John?
Jerd, padayon sa karon ang paghingagaw paninlo kag paminta sa nga pila ka mga Ilonggo sa mga pansyon sa ilang nagtaliwan nga himata antes pa man magdoble o kung triple ang mga nagadagsa sa patyo antes ang Piyesta Minatay.
Masako na sa CG sa pagpanghanda sa mga pansyon sang ila himata diri sa Tanza Cemetery. Bangod malapad ang nahamtangan sang ila minatay, nagpangontrata na lang si CG sang manugpinta kag manugpaninlo.
Bale, nagpabulig lang ko di sa mga taga dire kay ti siyempre para may income man sila. Kay ti amo man ang ilang pangabuhian.
Ang manugpaninlo nga si Manong Jovil, tinuig na nga nagapangontrata. Ini ang tion nga makaganar sang kita nga kaisa nagalabot sa 15,000 pesos.
Kada tuig-tuig na kay may mga suki man ko mo na obligar ko man para magabot sila ti manukot na lang ko eh.
Sa banwa sang Pototan, amat-amat man nga nagadagsa sa patyo ang mga nagabisita sa ila nagtaliwan nga himata. Sanday John Lee naghingagaw patakod sang gate kag kudal.
Samtang temprano pa para iwasan ang pagdagsa ka tao nga sa adlaw sang paghimatay.
Palaligban naman para sa pila ka mga flower vendor ang mahina nga kita. Limitadong ila supplier tungod sa malain nga tiyempo, gani mahal ang bulak. Sa ilang mga baligya, pinakabarato ang 150 pesos nga may 7 ka bulak, 350 pesos naman nga may ara sang 8 ka bulak. Ang isa ka dosena ang nagabili sang 700 pesos.
Ari gani oh, ginaano ni Manang ni oh, ginabagyo pa ni halin. Ti kamahal.
Kapirdihan man ang ginaagunto sa mga vendor sang bulak sa Bacolod City. Ang naandan abi nga pwesto sa Public Plaza ang gingamit pa nga pwesto sa mga kiosko sa Food Festival. Resulta, wala nagtipon sa isa ka lugar ang mga vendor.
Ang ila gihatag nga space perti man kagamay, sir. Daw mga isa lang ka dupa ti ansa di na mo ni pamutang amon karon nga mga gamit.
400 pesos ang ginabayaran sa special permit sa mga negosyante nga kuntani magapahanugot sa ila nga makapwesto humalin October 29 tubtob November 2. Naglabot naman sa 1,911 ka mga police personnel ang gindeploy sang PRO6 agud magbantay sa matawo nga mga lugar, lakip na ang mga patyo, terminal kag dalanon.
Jerd, panumdom sang kapulisan sa publiko nga likawan ang pagdala sa mga malahalon nga gamit o kung madamo nga mga gadgets kung mapadulong sa mga patyo bangod kung nagadinaguso ang mga tawo madata ang kinawatay kag itsekyaron ang lock sa ilang mga balay agud malikawan man nga makawatan ang ilang mga pamalay. Jerd?
Madamo gid nga salamat sa update, Kapuso John Sala.